At ito rin guys is pwede naman tayo guys magpurga rin uh, regularly, monthly, o every time na magpapalit tayo ng pakain. So purga, bakit kailangan gawin yun? Para at least yung baboy. Hmm, ganda na ng katawan. Mga estimate mo dito, Manay, mga ano? twenty-five kilos, twenty-eight.
Pwede na.
Pumasok na kaya ito ng thirty kilos? Hindi pa.
Ha?
Mga thirty kilos, wala pa.
Wala pa.
Mga twenty-five, twenty-eight, ano? Tamang-tama yan, lechonin. So kapag ganito, dapat pwede na rin itong i-convert, ano, papatapos na yung ano, starter. So diretso na rin itong ano, grower.
Pero sa ano, December.
Manay?
Salamat sa
Ayan. Baka December. So, so dapat dito, kapag ganitong edad, mga ano na to, thirty days, forty-five, plus fifteen, sixty days, mga papasok na siya ng sixty days to, ano, to between sixty days to seventy-five days. Kapag ganitong age, from starter, pwede na itong i-convert into, uh, ano, into grower. So, okay naman yung laki ng baboy, maganda, mahaba yung katawan. Itong alaga natin na to guys, babae. Kapag ganitong babae, so, tapos mababa yung presyuhan, mas madali para sa atin, may option na pwedeng gawing inahin, uh, may option na pwede rin ipagpatuloy at gawing dumalaga hanggang sa gawing inahin. Or kapag ano naman, pwede rin ibenta. So, yung mga ganitong sitwasyon, ito lang yung kagandahan kapag ang alaga mong baboy is babae. Tapos, hindi ka sigurado kung hanggang saan aabot yung presyuhan guys ng baboy. Kasi importante din talaga guys na na at least alam mo kung hanggang saan yung uh, presyuhan para at least matiyak mo na kikita ka. So, itong nakuha natin na to is babae. So, pwede natin may option tayo. Pwedeng gawing inahin, pwedeng katayin na panghanda sa December, or pwede rin namang ipagpatuloy at uh, idiretso from dumalaga, uh, gawin natin ang pakagat. So ito, pinapakain natin siya guys ng uh, starter. Ito napakain na kanina pero dinagdagan lang natin.
Ito kasi sa mga ganitong age, medyo matakaw na talaga guys yung baboy. Minimum na ganito, dapat halos one kilos per day hanggang one point five kilos na dapat ang nakukonsume guys ng alagang baboy. So yung pagdadagdag guys ng pagkain is depende sa program ninyo kung hanggang saan yung kaya ninyo. Kung ang program ninyo is uh, gawing inahin, so pwede yan, dire-diretso. Pero kung ang program nyo naman guys is uh, fattener at gusto nyong ibenta kaagad, so kailangan pakainin nyo ng uh, medyo mas maraming feeds para at least makuha nyo yung timbang na lumaki, bumigat kaagad yung baboy at makuha nyo sa maaga at mabilis na paraan. Kung ang strategy nyo is gagawin lang siyang fattener at pangbenta, so dagdagan nyo na kaagad ng pakain. Pero kung gusto nyo guys gawing dumalaga, later on na pagdesisyonan nyo gawin ng inahing baboy, so dahan-dahan lang din yung pakain para at least hindi naman kayo mapwersa. Lalo-lalo na guys yung uh, pakain sa baboy, hindi naman biro ang uh, presyo. Talagang mamumulubi kayo pag nagkataon. Kaya importante guys na dapat balansehin ninyo kung ano ba yung tamang pasistema sa pag-aalaga ng mga baboy na katulad nito. Ang kagandahan lang guys sa baboy na nakuha namin is talagang super healthy. Ito, nakita niyo yung katawan niya. Yung dyan, yung haba ng katawan. At ito talagang uh, yung bigat niya guys, talagang ano. Uh, ito kasi guys, uh, target namin na uh, gawing ano, gawing lechon, pero nagkataon na ano, alanganin yung oras at panahon, so kaya diretso na namin. So December kami magde-decide kung ano na talaga yung final setup nito. So sa ganitong sistema guys, kapag ganitong edad, <clears throat> ano ba ba yung pwede natin gawin sa alagang baboy? Una, syempre, pakainin natin ng maganda at maayos. So one kilos, uh, upgrade tayo ng one point two five hanggang sa ma-reach niya yung one point seven five kilos uh, na pakain. At dagdag na tayo ng dagdag uh, pag nagkataon. At ito rin guys is pwede naman tayo guys magpurga rin uh, regularly, monthly, o every time na magpapalit tayo ng pakain. So purga, bakit kailangan gawin yun? Para at least yung baboy lumaki at saka yung kinakain niya makuha natin yung resulta at tamang bigat. Kasi kapag hindi natin ginawa yon, yung pinapakain natin sa baboy, hindi mag-i-effect sa kanyang katawan. Uh, later on, tayo yung mamomroblema na ang dami na nating pinakain, ang dami na nating ginastos, bakit hindi natin nakikita sa bigat at katawan ng ating mga alagang baboy? Isa yun sa nagiging problema at suliranin ng mga magbababoy. Kaya dapat talaga, as much as possible, kung hindi man tayo monthly nagpupurga, at least tiyakin natin guys na nagpupurga tayo every time na magpapalit tayo ng pakain. Ito nga, yung baboy natin, ah, nakita nyo naman maganda na yung katawan. At saka kitang-kita guys yung uh, resulta sa katawan ng ating alaga. Yung bigat niya, yung hubog ng katawan, talagang maganda.
At happy tayo na uh, kahit ganun yung pagkain natin, monitor yung pagkain natin, is kitang-kita yung resulta sa katawan ng alagang baboy. Uh, kung nag-i-invest kayo sa negosyo ng pagbababuyan, isa yun sa mga bagay na kailangan uh, matutunan ninyo at isa yun sa mga bagay na talagang kailangan nyo i-monitor. Yung kalinisan, normal na natin ginagawa yan, yung araw-araw na paglilinis. At ito din guys, uh, kung bata pa yung baboy, uh, siguraduhin ninyo na maaga kayong naglilinis ng uh, inyong uh, babuyan para at least pagdating guys ng hapon o bandang gabi na, tuyo na yung babuyan ninyo. Dito naman sa atin guys, okay na tayo kasi itong uh, baboy natin, isa na yun na rin sa uh, paglilinis natin ng babuyan sa medyo uh, hapon uh, na oras. Uh, may iba kasi mga baboy medyo sensitive, so ingatan din natin yun para hindi nagkakasakit yung ating mga alagang baboy. Isa rin guys, kung wala tayong uh, mimihan ng baboy, siguraduhin natin na may malinis tayong inuman. Kasi importante guys sa baboy, laging kailangan ng katawan nila na makainom sila ng malinis na tubig. Ito guys, uh, itong baboy kasi naalaga natin na nakakain na to, kaya dahan-dahan lang siya, nailo lang siya sa pagkain. So, <clears throat> ito nga pala guys, ang ginagamit natin na feeds dito is uh, starter at B M I G yung ginagamit natin. So, bakit ba B M I G? Uh, pwede namang ibang feeds. Kung kayo baguhan sa pag-aalaga ng baboy, mas makakaganda kung ang ginagamit natin feeds is yung branded. Ibig sabihin, sigurado na tayo sa resulta ng pagkain sa ating mga alagang baboy. Uh, gumamit kayo ng hindi branded, yung bago sa pandinig ninyo kung sanay na kayo sa pag-aalaga ng baboy. Kasi lalong-lalo na yung sa mga baguhan, importante na makuha niyo yung tamang resulta, uh, lalong-lalo na sa bigat ng baboy. Yung mga branded na feeds, uh, magandang gamitin. Uh, kasi nga, kung ano yung kinakain mo, makikita mo sa katawan ng baboy. So sa kasalukuyan, B M I G yung ginagamit natin at okay naman tayo. Satisfied naman tayo sa resulta. B M I G Premium, mahal pero quality. Uh, kung hindi, kung ayaw nyo ng B M I G, pwede kayong gumamit ng ibang mga feeds tulad ng mga Pigrolac, tulad ng mga kung ano-ano man na mga feeds na available sa market tulad ng Uno at kung ano-ano pa. Meron din namang mga nasa, nasa gitna ng mga brand ng feeds, okay rin na gamitin yun. Uh, siguraduhin nyo lang na may pagtatanungan kayo ng mga katropa ninyo para at least matiyak ninyo na uh, makuha nyo yung tamang resulta. Yun yung pinaka-importante sa negosyo ng pagbababoyan. Tayo medyo tumigil muna tayo ngayon, stop muna.
Yung sistema natin kasi uh, puro pati na yung inaalagaan natin. So sa ngayon, ito, panghanda lang sana to, pero uh, ano muna tayo, hindi muna natin tinuloy. Pero dire-diretso pa rin tayo. Waiting tayo na tumaas na talaga. Dito kasi sa Bicol region, one thirty, one thirty-five, medyo alanganin pa tayo. Um, hindi pa natin kayang kumita sa ganyang presyohan. Pero hoping naman tayo na tumaas-taas na at maging okay na ang sistema ng lahat at uh, makakatiyak tayo na kapag medyo naging okay yung presyo, at least kikita at kikita na rin tayo. So maraming maraming salamat mga katropa sa pagsubaybay at pag uh, panonood nyo sa ating channel. Uh, hanggang sa muli po, ito si KaBuddy Moko. Uh, maraming salamat at paalam.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin.